Ayan mga kasimpli, it's about time naman na magpa-car wash kami. Ang ginagawa namin ngayon dyan mga kasimpli, uh, minamanual car, car wash namin yung aming sasakyan kasi para talagang malinis siya. Usually ang ginagamit talaga namin is yung touchless. So this time po, uh, ginawa namin talagang nag-manual kami kasi para talagang malinis yung, yung loob, yung mga pintuan kasi 'di ba nag-winter, so maraming mga yung mga yelo, mga putik dun sa loob ng, ng mga doors, dun sa mga singit-singit. Eh kung sa touchless ka pupunta, ah, yung, yung hindi sa manual, eh ano po, mahihirapang linisin yung mga loob. So at least yan, kaya mo siyang i, ano eh, kaya mong pa, paano, pasadahan yung mga ilalim, yung mga singit ng mga sasakyan, 'di ba? So ayan mga kasimple, kaya talagang minano-mano namin siya. Yan mga kasimple ang mga ang ginawa namin yan today. So yung dalawang sasakyan namin, so sinabon namin siya para at least malinis talaga kasi gumanda po ang weather mga kasimple. So April na po kaya ang dami naming kasabay na nagpalinis, talagang pila-pila po dyan sa labas ng car wash na yan. So ayan, uh, kinar wash po namin yung sasakyan ng anak ko at saka yung sasakyan ko po kasi uh, kailangan po talaga namin na may kanya-kanya kaming sasakyan kasi may kanya-kanya kaming trabaho. So mahihirapan po kami pagka uh, iisa lang po dahil yung, yung asawa ko at saka yung anak ko magkasama sila sa work. So kailangan din nila ng service kasi medyo malayo din yung kanilang trabaho dito sa amin. So need din talaga nila unless na ma-assign sila sa, sa malayo, yung uh, sa site po sila na-assign. So hindi na nila kailangan gamitin yung car. Pero pagka dito po sila na-assign sa, sa local lang, talagang need po nila ng service nila. So kaya yan po. So nililinis lang po ng anak ko yung sarili niyang sasakyan. So ito naman po yung sa akin. Yan po talaga yung pinakaunang car namin. Uh, yun dyan po kami nag-umpisa, uh, tapos yung isa po yung binili ng anak ko. So ayan mga kasimple, kasi nga necessity din dito ang talagang magkaroon din ng sasakyan hanggat maaari yun. Kasi kailangan, kailangan lalo na pag winter time. Napakahirap pong magbiyahe lalo na kapag ka, uh, pupunta ka sa trabaho. Pag winter, ganyan. So ayan po mga kasimple, kaya medyo ayan, nililinis na po ng asawa ko yung sasakyan namin para at least naman eh, maayos-ayos naman po yung gagamitin namin mga kasimple. So ayan po yung ating sasakyan na kailangan nating Linisin naman para maging maayos po yung kanyang ano, yung kanyang uh, itsura po mga kasimple. So ayan naman yung sasakyan ng anak ko. At least mga kasimple, happy na yung mga sasakyan namin dahil nakaligo na sila at naayos na rin. Thank you for watching mga kasimple!